Ito ako sa beach. Kasi straight lang yan eh. Bahay na eh. Yan, straight lang yan, bahay na. Diretso ko lang. Yan, paalam mo kay madam. Dito ako sa Al Ghubra Beach. Yan, mag-isa lang ako, kaya na kanino. Yan. Yan, good afternoon sa inyo lahat. Good evening. Yan, dito tayo ngayon sa Al Ghubra Beach. Dito ako sa kabilang side, yung walang ano, yung doon kasi merong park. So, yan. Kasi straight lang yan. Doon, doon. Straight lang yan, ano, bahay na. So, yan. Tayo, mga nagje-jet ski. So, last na day off ko, second Friday last time na nag-off ako ay dito din ako. Gumawi din ako rito. Ayan. Ayan, nagsosolo muna tayo ngayon. May pinagdadaanan tayong ano, problema na gawa ko rin, kasalanan ko rin. So, may mga bagay na dumarating sa atin na gawa na problema minsan ano eh, tayo rin na <laughs> may gawa kung bakit nagkakaroon tayo ng problema. Pero hindi ko inasahan na ganito kalaki yung mag-impact sa akin ng problema nagawa ko. Ayan. Ay, tirik pa ang araw. So, day off natin ngayon, tapos magsimba, umuwi ng bahay, pahinga, tulog. Mahirap ang mag-isa. Pero mas mahirap yung may kasama ka, napasama sa maling ano, tao. Kasama sa hindi dapat samahan. Mamaya gagawi tayo doon.
Ibon. One time, subukan natin mag jet ski nga. May budget na tayo. Masarap yung hangin. Malamig. Oo. Yung may mga barko-barko na yon. Ay, may mga barko-barko na yan. Ano yan sa gawing Mutrah. Yan. Daungan ng ano, ng mga turista, ganyan, mga barko ng mga ano. Yan. Daming ibon. Daming ibon na lumilipad. Hindi ako nakadala ng sapin para makaupo tayo. Ang dami naliligo ron sa banda nga doon. Sa gawi doon. Mga naliligo. Punta tayo doon. Meron akong upuan doon eh. <laughs> Puntahan natin yung upuan na inanong ko doon. Sana nandun pa yung bato. Wala pang masyadong tao kasi ano pa yung araw. Pero mamaya yan, mga alas 5, alas 5:30, ang dami ng tao dito sa park. Ayan. Oo. So, meron dito. Meron sa tubig ko. Ay, bangka. Basa ang ating. So, wala. Next time pupunta ako to, naka-short na. <laughs> Nakapantalon. Yan.
Panghuli to ng isda. May lumubog na sasakyan. Oh. Lumubog. Bubuhatin yan. Kaya panghuli ng ano, isda. <laughs> So, paano mga kakulitan? Ay, may nag-jet ski. 10 riyal for 30 minutes yan jet ski nila. Kahit na lumublob na sila sa ano, tubig, may amoy pa rin sila. So, hanap na lang ako ng maupuan dito. Hindi, kasi madun pa pala sa dulo yung upuan ko.
Mga ganitong oras pala maganda mag jet ski. Eh, sorry. Bye! Thank you. Salamat sa inyong suporta. Dito sa Ghubra Beach. Ayan, medyo malamig yung hangin. Bye, loves.